Maligayang pagdating, minamahal na mga kapatid, sa ating pagtitipon sa panalangin. Ngayon, narito tayong lahat na nagkakaisa sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, na pinagbubuklod ng ating karanasan bilang tao at ng ating pinagsasaluhang pananampalataya. Ang panalangin ito ay inaalay para sa ating lahat na naglalayag sa dagat ng pagkabalisa. Ang panalangin ay may kapangyarihang magdala sa atin ng kapayapaan. Sama-sama tayong maglalakbay sa espiritual na landas na ito. Inaanyayahan ko kayong lahat na makiisa sa akin sa panalangin ito. Nandito tayo upang pagaanin ang ating mga alalahanin sa pamamagitan ng liwanag ng ating pananampalataya. Ang pagkabalisa ay isang hamon na kinakaharap ng marami sa atin, ngunit sa pamamagitan ng panalangin, maaari tayong makahanap ng kaginhawahan at lakas. Tayo'y magbabalik loob sa banal na kasulatan, kung saan naroroon ang karunungan at payo para sa ating lahat. Magmumuni-muni tayo sa dalawang talata at isang salmo na direktang nagsasalita sa ating mga nababalisang puso. Sa Filipos 4:6-7, natutunan natin, huwag kayong mabalisa tungkol sa anuman, sa halip, sa bawat sitwasyon, sa pamamagitan ng panalangin at paghingi ng tulong na may pasasalamat, ipahayag ang inyong mga kahilingan sa Diyos. At ang kapayapaan ng Diyos, na higit pa sa lahat ng pag-unawa, ay mag-iingat ng inyong mga puso at isipan kay Kristo Jesus. Sinabi sa atin ni Pedro 5:7, ibigay ninyo sa Kanya ang lahat ng inyong mga alalahanin, sapagkat Siya ay nagmamalasakit sa inyo. Tandaan, maaari tayong magtiwala sa Diyos at umasa sa Kanyang walang hanggang pag-aalaga sa atin. Kapag ang pagkabalisa ay malalim sa aking kalooban, ang iyong kaaliwan ay nagdulot ng kagalakan sa aking kaluluwa. Salmo 94:19. Ang kanyang mga pangako ay nagdudulot sa atin ng kagalakan sa gitna ng ating mga nababalisang pag-iisip. Ngayon, maglaan tayo ng sandali upang magmuni-muni sa pag-ibig ng Diyos. Isipin ang mapagmahal na tingin ng Diyos sa iyo, ang kanyang nakakaaliw na presensya sa iyong paligid. Damhin ang pag-ibig ng Diyos na bumabalot sa iyo at nagpapakalma. Minamahal na Diyos, narito kami sa iyong harapan na may mabibigat na puso dahil sa pagkabalisa. Nagsusumamo kami na ang iyong kaaliwan at kapayapaan ay umabot sa lahat ng nahihirapan. Naiintindihan mo ang aming mga nararamdaman, nakikiisa ka sa amin. Bigyan mo kami ng lakas upang magpatuloy. Sa pag-asa sa aming mga puso, nananalangin kami na ang liwanag ng iyong pag-ibig ay magningning sa aming mga buhay. Naniniwala kami sa iyong plano ng kadakilaan para sa amin at nagtitiwala kami sa iyong pangako ng payapang buhay.
Ipinapahayag namin ngayon na sa pamamagitan ng panalangin, maaari naming matagpuan ang kapayapaan at kaluwagan mula sa pagkabalisa. Nagtitiwala kami sa iyong pag-ibig, iyong karunungan at iyong paggabay. Ipinapaabot namin ang aming pasasalamat sa iyo, Panginoon, para sa iyong walang hanggang pag-ibig at paggabay sa amin sa mga oras ng paghihirap. Bago matapos, tandaan na ang Diyos ay palaging nasa atin. Siya ang ating kaibigan, ating suporta, ating gabay. Kung nais mong magmungkahi ng anumang paksa para sa ating mga susunod na sesyon ng panalangin o nais mong ibahagi ang iyong mga karanasan, huwag mag-atubiling isulat ito sa mga komento. Purihin ang ating Panginoong Hesukristo. Magpakailanman purihin. Amen.